<laughs> Ang ina. Ito nga ano na to, matagal na to. Ito nga track na to. So natuwa ako nang ito'y natuloy na at nakumpleto na nila. So ito maganda yung mensahe nitong kanta na to. Grabe, pantago sa puso. Kaya isa sa mga favorite ko to. Lagi tong sound trip ko. Let's go! Hindi naman siguro masama kung idadaan natin sa tagay habang pinag-uusapan natin ang mga problema at bagay-bagay. Di mo dapat yan kinikimkim. Makikinig ako sa'yo ng taimtim. Ano masabihin namin naiintindihin, mananatili na natilihin hanggang libing dahil kung pinipigilan mo ilabas ang sama ng loob, puso't isip mo'y nabubugbog hanggang sa tuluyan kang malubog sa lungkot malugmok. Isipin mo na ako ay buwan at araw mo. Ano man ang mangyari, di ako mawawala sa iyo. Nandito lang ako kung kailangan mo. Tawagin mo lang ang pangalan ko, agad na sasaklolo sa iyo. Para mo kong kapatid na kahit di mo kadugo, para sa iyo makikipagbuno, makikipagtuos, makikipagsabayan. Handa kitang damayan, meron kang kakampi kapag ikay inapi, meron kang kasangga kapag may kabangga, meron kang katuwang sa anumang laban, kaibigan na malalapitan. Kung minsan ikaw ay kanyang susubukan, pero di ka dapat magdamdam. Alam niyang kaya mo yan. Alam kong kaya mo yan. Woohoo! <laughs> Ang ina. <laughs> Ganun. Naiiyak ako. <laughs> Rest in peace, Inozent One. Sa mga favorite artist ko, Batang Kankaloo.
So, yung grabe yung tagos yung ano nung kasi yung message nung ano na yon, kanta na yun nila Righteous One, sino pa yun? Blaze n Flow, tsaka Bling, tsaka Inozent One, yung Wag na Wag. Halos sound trip ko lagi yun eh. Kasi nakakaano yun eh. Diba? Ang ganda ng payo nila dun eh. So, yun. Iyak ba ako? <laughs> Naiyak yata ako ah. Ba't ganun?